Ilang kilo to?
Isa.
Ilang kilo?
1/4 out.
Kalahati lang. Harina guys. Isang kilong harina. Kutsarang iodized salt. Isang kutsarang paminta. Tapos isang kutsarang garlic powder. Yan lang. Yan lang yung ano niya, lalagay nyo dito. Tapos halo-haloin nyo na siya. Cooking time. Ayan, ito. Prepare na yung mga manok. Manok, yung harina na may flavor na. Tapos temperature, i-max nyo lang to para uminit na kagad yung mantika. Ayan, dalawang use pa lang tong mantika natin. Unang load, ito pangalawang load. Ayan, naka-max lang siya para mabilis uminit. Tapos ito yung manok natin. Ayan, natimplang manok. Sausaw nyo lang siya. Sausaw. Para wet. Tapos, lagay nyo sa breading kagad. Yun. Hindi na kailangan ng wet, dry, wet dito. Dry method lang to. Yan. Ano nyo nang mabuti mga singit-singit. Yan o. Lagay nyo ng harina. Singit-singit. Ito kasi nagpapaganda pag naluto yung manok eh. Bog, ano siya. Nakakatakam siya tignan. Yung mga singit-singit. Yan, yan o. Yan. Yan yung nagpapasarap sa manok. Kasi pag naluto yan, nakaangat ng balat. Sobrang sarap niya tignan. Yan. Tignan nyo siya mabuti. Yan, yeah, check nyo. Kailangan malagyan lahat.
Yan, pagka okay na, ayan, ang ganda, oh. Ayan, oh, buhaghag, oh. Ang ganda niyan pag naluto. Ayan, pagpagin nyo lang. Tapos, patuyuin nyo siya. Ayan, patuyuin nyo para ma-absorb nyo yung ano. Ma-absorb nyo yung, ito naman tayo. Legs naman, isang legs. Kailan maganda pagka ano nyo. Ayan, hamasin nyo na mabuti. Ayan. Ayan, no, ang ganda niya, no? Yung balat. Yung balat kasi nagpapaganda niyan, eh. Kaya pag pinicturan mo siya, grabe ang ganda. Ang ganda pa ng kulay na ito. Maganda kulay na ito kasi may ano eh, may paprika. Yan, dalawa lang muna lutuin natin. The rest, chicken wings na. Ito, yung chicken wings, iba yung timpla na ito, ah. Iba timpla ng chicken wings namin. Magkaiba silang timpla. Ito kasi pang fried chicken. Ito, chicken wings. Yan. Chicken wings namin medyo mamula-mula. Pero same lang sila ng temperature ng luto. So ayan, medyo kumukulo na yung mantika. Pero matagal pa. Kailangan kulong-kulo. Yung manok natin. Dalawa lang muna. Kasi magluluto ako ng maraming chicken wings eh. So chicken wings namin, ano to? 24 pieces kasya dyan. Ito naman, kahit ilan na ata ito eh, kahit mga 5-6 na manok dito. Kasya. Breadings ko muna yung ano, manok. So ito na guys, try natin kung mainit na. Pag mainit na, pwede na natin ilagay. Yun, okay na. Ito yung chicken natin. Yan, kailangan mainit na mainit yung mantika bago nyo ilagay ito. Ayun, ang ganda oh. Yung manok natin, na-absorb na niya yung ano, harina. Ayan. Tapos haluin na natin siya ng chicken wings. Chicken wings tong iba guys. Cheese. Ayan. Oh, di kasya. 12 lang. Tapos, hinaan mo na siya ng 140 degree. 140.
May tina ba?
Oo, meron na. Tagal mo yung gloves ko. Golden brown. Golden brown ka agad. 2 minutes pa. Golden brown ka agad eh. Basta tama yung init. Crunchy oh.
Lagay mo nga muna sa ano yun.
Ano? 2 minutes.
Bangko.
Sakto. Grabe, lumutang na. Pag lumutang na, luto na. Damn, grabe, sarap. <laughs> Ayan na yan. Mga wings muna. Mga wings naman eh.
Ah. Grabe. Ganda ng itsura. Crunchy, crunchy. Grabe, ganda ng itsura. Itsura niya pagka sa liwanag. Crunchy, no?
Di mo yung bangus.
Luto na luto. Simot.